Ah, laglag na yung ating bangka. Dami pa natin babantunin, master. Yun, master, magandang araw sa inyo. Dito po tayo sa barangay na Tignoan, Real Quezon. So, time check po natin, six sixteen ng umaga. So, ang lalaki na po ng alon dito. So, tingnan natin ang nangyayari dito sa playa, master. Tutulong-tulong po kami para bantunin itong ang mga bangka dito. Inaabot na ng alon. Yan, tulong tayo, master. Ahon po natin yung ating ano, mga bangka dito. Game. Oh, laki alon. Ayan, master, tulak natin. Game, malapit na. Bangga. Okay, tulong, master. <laughs> Naabot na ng bagyo. Master, yung bangka namin, master, oh. Ay, bangka namin, hulog na rin. Binanto namin at magpapalit kami ng paltik.
Ano, ayos na?
Ayan, master, tulong. Tulong-tulong tayo pag ano, tulak. <laughs> Hey, tulak! Maliliit pa naman yung alon. Kaya lang inabot talaga yung ating bangka. Nandito, master, yung bangka namin. Inabot na rin. <laughs> Ah, laglag na yung ating bangka. Bagsak na rin yung hulihan, Brad. Tinaas namin yung bangka namin, master, at magpapalit nga kami ng paltik. Nabalian kasi yung aming paltik. Oh, bante daw, bante, bante, bante!
Yan. Paibas na yata yan eh. Paibas na no. Abante pa, abante. Unti pa, unti pa daw, unti. Bangga na yata. Ha? Eh, sa'yo rin. Eh, ba, tataas na rin daw yung kanya, master. Dito kay Ninong Alin. Unahin na muna natin itong amin. At ito'y, ano master? <laughs> Gawa ng bagyong AGHON. AGHON ba? <laughs> So yung mga bangka namin, master, gusto niyang hilahin sa ating paghahanap buhayan. So kailangan natin itaas. Pasok na rin din yung maliliit na bangka sa loob. Ayun na. Dami pa natin babantunin, master. Abante tayo, ito naman. Yung muna at babangga yung aming bangka dito sa isa. Kaya ito muna natin. Abante.
O, bali na!
Mabigat-bigat tong bangka natin to, master. Dito tayo sa huli. At kailangan ng persa. Ay, cellphone ko, brother. Sige, abante, nadadala. Konti-konti lang. Video lang tayo saglit. Malapit na tayo matapos, master. Konti na lang yung bangka namin. Nahirapan tayo at medyo malaki. Patay, bangga. Oh, punit. Ayos na, dito naman tayo sa kabila. Ayos na.
Doon naman tayo sa kabila, master. Doon naman tayo, master, sa kabila. Yan, nakapisto na sila. So, tatapusin na lang natin to. Tapos na tayo. Thumbs up tayo, mga master. <laughs> Abante na. Ha? <laughs> Yan, tulungan natin, master. O yan, may dumadating pa. Hintayin natin sila, yung mga dumadating. Ayan o. <laughs> Para mabante na. O. Diretso! Ay, putre sa oh, game! <laughs> Malapit na. Diba daw? Ito yung ginagawa. Dito marirepair at na abot ng alon. <clears throat> Yan, master, tulong-tulong po tayo. Tulong, tulong! Oh, game! Daming tao. Daming tao na yan ay. Natulong yan. Ayan. Oh. Okay, master, uwi na tayo. Oh, tapos na. Linggo ngayon eh. May naliligo pa rin, master, oh, kahit na malakas ang dagat. Sabik na sabik sa dagat oh, maski malalaking alon. Naliligo pa rin sila. So yan, master, nag-uwi na sila. So tapos na tayo. Maraming salamat. Yun, master, hanggang dito na lang tong ating video. Tayo uuwi na rin at malamig na. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel at ngayon napadaan, paki-click mo na yung subscribe button dyan sa ibaba at paki-click na rin ang bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload na video. Yun, maraming salamat sa inyong panonood, master.